Cellphone, cellphone ito eh.
Ah! Surprise!
I-shoutout po natin yung isa sa mga Ronquillo Brothers po. Ayan, kasama po natin yan dyan sa A C ng video. Ayan po yung page nila sa taas, yung Ronquillo Brothers channel po. Ayan, support po natin. Uh, shoutout sa iyo, tol. Ito guys yung cellphone ng nanay namin. So, basag na yung screen. Tapos kuraw-kuraw na. So, napag-isipan namin magkakapatid na regaluhan siya ng cellphone. So, ito yun guys, panoorin nyo. At habang kumakain po sila dyan, ang bagong cellphone ay nilagay ko sa isang lugar. At dito ko siya inaisipang ilagay sa taas. Nang maayos na po ang setup ng lahat, ay gusto po namin lagyan ng twist bago po namin ibigay ang regalo sa aming ina. At ito na nga po yon at gumawa kami ng dahilan.
Inay, nakita nyo na yung kwan dito, inay? Yung lagay ng cellphone, inay? Yung parang box baga. Yung nilagay ko ng, ng ano, ng Redmi ko dati. Realme. Yung nakalagay yung cellphone ko dun eh. Kaya nakalagay yun.
Ewan ko.
Dito nga po ay sinimulan ko ng gumawa ng kwento para makuha namin ang kanyang atensyon. So ito na nga po.
Yan na nga! Y- yan na yan, inay! Yan na yan! Yan na yan! Dali, dali, dito, dito, dali, dito, dito, Nay! Nay, lagi, dali dito, dito nyo tingnan!
Yun.
Tin- Ay, ay, kuya, yan na ba yan?
Yan na yun. Ayan na nga. Yan na.
Daw.
Ba't kaya ipapagawa mo? Pagawa mo? Pagawa ko sana.
Dati na, inay, inay, ng ano, bukasan yan.
Tingnan nyo yan.
Oo, oh, yan.
Yan yata yung kay Rocky dati. Lagayan niya.
Wala naman akong ini kinuha na ganito. Ah, din eh.
Oh, yan na yata yun.
Hindi naman ito eh.
Ha?
Hindi naman ito eh. Oh. Cellphone, cellphone ito eh.
Ah! Surprise! Surprise yan, inay! Pa-birthday namin yan sa inyo, inay, magkakapatid.